Ah, mga tol, dito na kami. Ito na yung request nyo dito sa Barangay Lucban. Sa Milikod to. Mag-iwan tayo ng bakas. Bakas ni Kakaaro T V. Yan. Mga tol, dito ko na lang iiwan. Yan o. Yan mga tol, kung alam nyo to, puntahan nyo na. Dito lang yan sa Barangay Lucban. Doon po yung daanan, yung sa may highway. At dito naman po ay sa may likod. Yan po yung papuntang unit po. Alam nyo na yun mga tol. Yan, kunin nyo na. Kung taga rito ka, kunin mo na. Ito na yung request nyo mga tol. So ay mga busing, sino kayang maswerteng makakakuha? Yan, kaway-kaway, banining. Yan, kasama ko po ang aking misis. O yan, sino kayang maswerteng makakakuha ng ating pabakas dito sa Barangay Lucban? Ano, maghihintay tayo. Maghihintay tayo ng mga hunter natin, sticker hunk, tapos money hunk. Yan. Yan, let's go, let's go. So yan mga busing, may paparating, unang hunter natin. Yan si Idol, nahanap na ni Idol. Yan, sino kaya ang maswerteng makakakuha ng ating sticker hunk at pabakas? Yan, shoutout sa dalawang hunter natin. Yan, shoutout kay Busing, tapos si brother.
Wala!
<laughs> Bantay mo mong idol. <laughs> Yan, hinanap na lang ni Busing. Bantay mo, <laughs> bantay niyo mo. Arawila, arawila. <laughs> Yan, hinahanap, hinahanap na nila mga boss. <laughs> Yan si Idol, Tagalogban. Tagalogban ka talaga, Idol. Ay, si Busing, Tagalogban talaga sila. Oh.
Burgos kami.
Ay, Burgos. Ay, Burgos. Ate, pero Lucban niya. Ah, Lucban.
Burgos pa niya.
Oo.
Nilaw mo.
<laughs> Bantay niyo mo. <laughs> Arawilatan, Idol. Arawila. Arawilatan. Bandan man labat.
Yan, nahanap na nila. May dalawa tayong hunter. Ah, naladala. <laughs> Alright. Yun. Sulit, sulit, sulit. Picture tayo ni Idol, picture tayo, picture tayo. Yan. Nakuha na ni Idol yung ating pabakas. Boss. Yan, si Bossing, oh. Shout out kila Bossing. Ah, sige, sige. <laughs> Ganda picture tayo ni Idol. Bossing, may nakakilala sa atin, oh. Bigyan natin ng sticker.
Thank you, Dol.
Ah, taga saan kayo, Idol?
Kakaritan.
Kakaritan na, kakaritan. Nagbakas ako doon kahapon.
Hinanap namin, nahanap na pala.
Oo. Kaya mga bossing, oh. Alright. Sige, sige, Idol. Sige, Idol. Ingat kayo.